Dumating na po ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Amerika. Naniniwala ang pamahalaan na may mabubuong bilateral trade agreement sa pagitan ng Amerika at Pilipinas dahil sa kanyang working visit. Si Crazel Pardilla sa report.
Biyaheng Amerika na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Siya ang pinakaunang leader sa ASEAN na lumipad sa Estados Unidos matapos imbitahan ni US President Donald Trump simula nang muling nahalal bilang pinuno ng Amerika. Nakatakdang magpulong ang dalawang leader para palakasin at palalimin pa ang ugnayan ng dalawang bansa.
My meeting with President Trump is essential to continuing to advance our national interests and strengthening our alliance. We will reaffirm our commitment to fostering our long-standing alliances as an instrument of peace and a catalyst of development in the Asia-Pacific region and around the world.
Prayoridad ni Pangulong Marcos na palawakin ang pakikipagkalakalan at pamumuhunan sa Estados Unidos. Makabuo ng bilateral trade agreement sa pagitan ng Amerika. Una nang sinabi ng Department of Foreign Affairs na nakatakdang talakayin ng presidente ang pagpataw ng 20% buwis sa mga produkto ng Pilipinas na ipinadadala sa US.
I intend to convey to President Trump and his cabinet officials that the Philippines is ready to negotiate a bilateral trade deal that will ensure strong, mutually beneficial, and future-oriented collaborations that only the United States and the Philippines will be able to take advantage of.
Makikipagpulong din ang presidente sa mga business leaders sa US para hikayatin ang mga negosyante na mamuhunan sa bansa at mapaunlad pa ang ating ekonomiya. Inaasahan ding pag-uusapan ang pagpapaigting ng depensa at seguridad at ang nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. Umaasa ang pamahalaan na magiging tulay ang pagbisita ni Pangulong Marcos sa pagkalap ng suporta mula sa US para sa pagpapalakas ng kakayahan at kagamitan ng sandatahang lakas ng Pilipinas.
We will see how much progress we can make when it comes to the negotiations with the United States concerning the changes that we would like to institute so as to be able to alleviate the effects of a very severe tariff schedule on the Philippines.
Magtatagal ang official visit ng presidente sa US mula July 20 hanggang 22. Pansamantalang itinalaga bilang caretaker o tagapangasiwa ng bansa sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Crispin Boying Remulla at Agrarian Reform Chief Conrado Estrella.
The President is to continue the work while he is away. Anyway, we keep in constant communication with him during all the time that he is away from the country. Everybody continues to function 100%.
That's the desire of the president all the time.
Samantala, siniguro ng DSWD ang pagsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyakin na mabibigyan ng sapat na pagkain at tulong ang mga biktima ng Bagyong Crising. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.